Pa, di na ta mag-vlog pa.
Oh.
Kapoy naman kay pa, eh. Pakaulaw raman ta ng vlog-vlog eh.
Man mo man. Nga nasugdan na hinuon na to. Ah, kamo gud.
Ha? Di na, mga unang tabi. Di na ta mag-vlog.
Sayang nga oy.
Ta, mga unang ta. Tara. Di na ta mag-vlog ha.
Kau gud.
Congratulations! Oh, 100K followers!
Salamat! Mga followers.
Followers.
Nabalaga.
Mag-vlog ta, oy, kay sus. Ah, kuya. Yay! Thank you kay mga kasipat. Mo na mo mga kuan, mo ang mga back up.
Akong mga apo, mga anak.
Angki, angki, asar mangki.
Asa kay? Kuya pa yung cake, guys. Ako mga kasipat ang cake.
Eh, kain na.
Kaya na.
Oh, nata! Yay! Okay kayo.
Kulbaan. Kulbaan ka pa. Kulbaan.
Isa na gamay.
Kulbaan ko kay kainon ako. Idayon na gyud undang nga sige na nagkuan vlog. Iundang na hinuon.
Ah, dili, oy. Sige, padayon ta, oy. Sige, mag-play na ta. Ate M. Ay, si Dudu. Ay, sige, ka man na. Ikaw na lang man na. Sige.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos Espiritu Santo. Ang Ginoo, daghang kaayong salamat, Ginoo, na nahatagan ito sila grasya sa ilang pagpaningkamot, Ginoo, sa ilang vlog, Lord. Tagay ito sila dugang katuigan sa ilang kinabuhi, Ginoo, may panglawas, Lord. Daghang kaayong salamat, Ginoo, sa pagkaon na naghatag karon diri na nagkuan sa mua, Ginoo, na makahatag ito kaayuhan sa ilang sa among panglawas, Lord. Wala kami mahimog wala ka ug si Papa, Ginoo, tagay ito sila panglawas, mayong panglawas ug si Mama. Kana lang, Ginoo, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos Espiritu Santo.
Amen.
Amen.
Congratulations!
Sige.
Okay, yawa. Oy.
Happy birthday. Kuan ni ko.
Sa
Happy birthday.
Happy birthday.
Happy birthday ta. Okay, kay salamat mga kasipat sa suporta. Please follow, like, and share mga kasipat. Salamat.
Pa.